Handa ka na bang maging isang Ka-Cebuana Iponaryo? Yes! Congratulations! Ikaw ay nag-uumpisa na ng iyong Ka-Cebuana Iponaryo Savings Challenge. Sa totoo lang, madaling simulan ang pag-iipon, pero napakahirap tapusin. Kaya huwag kang mag-alala dahil tulad ng pinangako namin sa inyo, sa module na ito, ikaw ay tutulungan namin at gagabayan namin ni Ninang Seb. Tutulungan ka namin tulungan ang iyong sarili sa pamamagitan ng tamang disiplina. Paano ba natin gagawin ito? Sundan lang natin itong tatlong effective tips para ikaw ay maging isang ganap na Ka-Cebuana Iponaryo. Una, kailangang maging consistent. Mag-ipon ka kahit hindi mo pa feel. Sa pag-iipon, kailangan magbago tayo ng ating habit. Saving is not about money, but saving is about developing a new habit. Kailangan we must form a new habit and the new habit will form us. Dahil kung gusto mong maging isang ganap na Ka-Cebuana Iponaryo, kailangan baguhin natin ang ating pag-uugali. Dating magastos, ngayon matipid. Dating waldas, ngayon sa luho ay umiiwas. Dating laman ng mall, ngayon laman na ng Cebuana Lhuillier para magdeposito ng ipon. Number two, stay focused. Huwag kang madedistract. Balikan mo ang iyong SMART ipon goals at basahin muli ang iyong dahilan kung bakit mo ito inumpisahan. Remind yourself why you started. Long-term thinker ika nga at hindi short-term. Huwag magpalinlang sa panandaliang luho at kaligayahan. Umiwas muna tayo sa mga bagay na hahadlang sa iyong pag-iipon. Tiis now, ginhawa later. Pangatlo, stay disciplined. Huwag kang magtiwala sa feelings mo. Sigurado na meron kang mararating sa buhay mo kung ikaw ay disiplinado. Huwag kang makikinig sa mga tukso na ibubulong sa'yo tulad ng, deserve mo to. <laughs> Mga Ka-Cebuana Iponaryo, kahit anong mangyari, huwag gagastusin o gagalawin ang iyong ipon sa ibang pamamaraan. Kahit anong mangyari, kapit lang, mag-umpisa ka na na magbagong buhay. Ipaglaban mo na to, todo na to, wala nang atrasan, laban kung laban. Invest in your dream house, dream car, o pangarap na negosyo. Tandaan, simulan mo ng tama ang pag-iipon. Gawin mo ang mga bagay na makakatulong sa iyo sa pag-iipon. Iwasan mo ang mga bagay na makakahadlang sa iyo. Isipin mo na lang ang magandang kinabukasan na naghihintay sa iyo. At pag ito'y nagawa mo, sigurado ako na ikaw ay isa ng ganap na Ka-Cebuana Iponaryo.